Nagliyab ang poste na yan sa Legazpi, Albay. May pagsabog pang narinig. Nawalan tuloy ng kuryente sa ilang lugar doon. Ang dahilan ng pagliyab ng poste, ihahatid po namin maya-maya lang. Isa na namang iligal na Philippine Offshore Gaming Operator o POGO ang sinalakay ng mga otoridad. Sinagip nila sa naturang POGO sa Pampanga ang mahigit sangdaang foreign nationals, kabilang po ang ilang Pilipinong staff. Ang mainit na balita hatid ni Salima Refran, exclusive.
Nagmamadaling umalis ang mga dayuhang ito sa Pampanga. Mga tauhan pala sila ng isang iligal na POGO at natunugan na ang nakaambang operasyon sa kanila ng mga otoridad.
If you are a foreigner in the Philippines, you are required to bring your passport at all times.
Kaya pagdating ng pinagsanib na puwersa ng Presidential Anti-Organized Crime Commission, P N P S A F, C I D G at local police sa compound na ito, kakaunti na lang ang naabutan sa target area.
We're expecting mas maraming mga foreign nationals dito. So unfortunately, maaring maaring nag-leak yung information kung kaya ang naabutan na lang natin ay less than one hundred. We were expecting almost a thousand foreign nationals here.
one hundred fifty-eight na Chinese, Vietnamese, Malaysians at iba pang lahi ang na-rescue sa raid. May mga Pilipino ring mga staff habang may tatlong security personnel ang pinasasan. Isinilbi ang search warrant sa compound dahil sa mga report ng scamming activities, torture, kidnapping at sex trafficking.
Meron tayong mga, yung reports na nakuha sa atin, initial report for rescue was, may mga tinotorture dito, pinapalo ng mga baseball bat at mga pinagtatatadyakan dito. Meron tayong isang video ng isang di umano babae na pinagsasayaw dito at pinagpapasapasahan ng mga boses.
Ayon sa P A O C, nag-a-apply pa lang makakuha ng lisensya mula sa PAGCOR ang POGO, kaya nagtataka ang P A O C kung bakit mahigit isang taon na itong nag-ooperate. Samantala, pitong sasakyan na sakay ang mga tumakas na POGO workers ang naharang sa may Clark. Kasama ang mga dayuhang nakuha sa mismong POGO, ibinyahe agad sila pa Maynila. Agad silang isinalang sa immigration profiling at processing. Kakausapin din sila ng mga prosecutor ng Department of Justice para matukoy ang iba pang biktima at malaman ang sinapit nila sa POGO. Salima Refran, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nananatiling business as usual ang sitwasyon ngayon dito sa Canlaon City sa Negros Oriental sa kabila ng pagdeklara ng L G U ng State of Calamity kasunod ng pagputok ng Bulkang Kanlaon. Dagsa pa rin ang bentahan ng mga gulay at prutas sa bagsakan ng lungsod. Ayon sa mga nagbibenta ng gulay at prutas, hindi sila nagtaas ng presyo sa kanilang ibinibenta. Habang ang ibang residente naman na nakatira malapit sa bulkan ay dinadamihan na ang biniling mga gulay sa takot na baka mag-alboroto muli ang bulkan.
Samantala sa La Castellana, Negros Occidental, sa pamamagitan ng isang executive order, idineklara ni Mayor Almi Rumayla Nicor Mangilimutan ang suspensyon ng trabaho sa lahat ng tanggapan ng gobyerno sa naturang bayan, maliban na lang sa mga ahensy-, ahensyang tumutulong sa pagtugon sa pangangailangan ng mga apektadong residente. Dahil sa pinsala na dinulot sa mga residente ng pagputok ng bulkan, inaasahan rin ang pagdeklara sa La Castellana sa state of calamity ayon na rin sa rekomendasyon ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council sa Sangguniang Bayan. Nagpapatuloy naman ang pagmomonitor ng Mount Kanlaon Observatory ng PHIVOLCS sa aktibidad ng bulkan gamit ang electronic distance meter. Minomonitor nito ang ground deformation ng Kanlaon. Kasabay ng kalamidad sa Kanlaon at La Castellana, nagpaabot din ng tulong ang G M A Kapuso Foundation sa Evacuation Center para sa mga apektadong residente na nakatira malapit sa bulkan. Connie, sa ngayon nagpapatuloy ang pag-e-empake or pag-re-repack ng uh, relief goods ng G M A Kapuso Foundation para sa tulong sa mga apektadong residente. Connie?
Maraming salamat, Eileen Pedroso ng G M A Regional T V one, Western Visayas. Nagsagawa po ng aerial inspection ang Office of Civil Defense Region six sa paligid ng Bulkang Kanlaon. Sa kuha po ng video, makikita ang bulkan na pinalilibutan ng makapal na ulap. Ang mga taniman naman na nasa paligid, tila nawawala na ang pagkaberde dahil po sa bumagsak na mga abo. Ganyan din ang sitwasyon ng mga pananim sa La Carlota City. Sinusubukan pa ng mga magsasaka na isalba ang kanilang taniman pero kahit ilang beses pa raw nila itong buhusan ng tubig, tuluyan na itong nasira. Sabi po ng mga magsasaka, hindi bababa sa sangdaang libong piso ang halaga ng pinsala ng ashfall sa kanilang mga pananim. Sa ibang balita, lalo pang bumilis ang pagmahal ng mga produkto at serbisyo sa bansa. Ayon sa Philippine Statistics Authority, three point nine percent ang inflation rate nito pong Mayo. Ito na ang pang-apat na buwang bumilis ang inflation at pinakamabilis din ngayong twenty twenty-four. Sabi ng P S A, pangunahing dahilan ng pagbilis ng inflation ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng pabahay, tubig, kuryente at gas. Nakaambag din po sa mas mabilis na inflation ang sektor ng transportasyon, kabilang ang presyo ng gasolina at diesel, pati pamasahe sa barko. Sabi ng National Economic and Development Authority o NEDA, patuloy nilang paiigtingin ang mga hakbang para kontrolin ang inflation. Unahin po natin ang mga balitang hatid ng G M A Regional T V mula naman sa Luzon. Makakasama po natin si Chris Zuniga. Chris?
Salamat, Connie. Sugatan ang isang habal-habal driver sa Batangas City dahil daw sa away sa pila ng mga pasahero. Habang may nasunog namang poste ng kuryente sa Legazpi, Albay. Ang mainit na balita hatid ni Denise Abante mula sa G M A Regional T V Balitang Southern Tagalog.
Halos dalawang oras na walan ng supply ng kuryente ang malaking bahagi ng Old Albay District sa Legazpi City nitong Lunes. Nasunog kasi ang isang poste ng Albay Electric Cooperative. Ang buhol-buhol na wires ng mga telco ang isa sa mga tinitingnang pinagmulan ng apoy. Dahil sa insidente, mag-iimbestiga ang City Engineering Office dahil tila hindi na raw nasusunod ng telcos ang tamang patakaran sa pagkakabit ng kanilang mga kable. Wala pang reaksyon ang mga telco sa Albay. Dumulog ang lalaking ito sa Santa Police Station sa Ilocos Sur para isumbong ang pananaksak ng kanilang kapitbahay sa kanyang ama at dalawang iba pa. Batay sa investigasyon, kinumpronta ng suspek ang mga biktima na nauwi sa gulo at pananaksak. Pero depensa ng nahuling suspek, aawat nga lang sana siya.
Nagkidem nagkidem ato ato yung matak nga nagsingot, ma'am. So adyan oh. Nakakati kutsilyo ti likodak, ma'am. So dahil dyan wadiwad ko, ma'am. Ang ko mga idangran dayjay. Ngem sa kumot di dinangran da gamin nga, ma'am, nga kuha panaganawa. So nag naglidem mo di pinagkitak, ma'am.
Ayon sa pulisya, lumalabas na may dati ng hindi pagkakaunawaan ang suspek at ang mga biktima na pare-parehong nakainom ng mangyari ang pananaksak. Patuloy ang investigasyon lalo't sabi ng isang biktima ay may kasabwat pa ang suspek. Isang tama ng bala ng baril sa tiyan ang tinamo ng singkwenta anyos na habal-habal driver sa Batangas City. Ang suspek sa pamamaril, kapwa niya habal-habal driver. Nag-away daw ang dalawa matapos sawayin ng biktima ang suspek dahil sa hindi umano pagpila sa kanilang terminal para magsakay ng pasahero. Nagpapagaling na ang biktima habang tinutugis pa ang suspek. Mula sa G M A Regional T V, Denise Abante, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Patay naman ang rider ng motorsiklo matapos sumalpok sa sinusundang kalesa sa Vigan City, Ilocos Sur. Ayon sa P N P, posibleng mabilis ang patakbo ng biktima na hindi isinuot ang dalang helmet. Kwento ng kanyang ina, wala nang malay ang anak nang isugod sa ospital. Pauwi na raw sana noon ang twenty-four anyos na biktima.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.